Bossing, matagal ko na ho itong dapat sasabihin sa'yo eh. Kaya lang ho, natatakot ho ako mawala ng trabaho. Pero bossing, huwag niyo ho sana iisipin na ginagamit ko lang kayo ah. Eh, kaya nga ho, aamin na ho ako ngayon. Kasi ayoko na ho magsinungaling sa inyo eh. Ah, bossing, hindi ho totoong lalaki ako o bakla ako. Kasi ho, babae ho ako eh. Naku, sana hindi naman ako mautal. Lord, kayo na hong bahala sa akin ha. Tatay, tulungan mo ako. Ito na oh, sasabihin ko na ho yung tama. Huh. Arthur, may sasabihin ako sa'yo.
Ako din may sasabihin ako sa'yo. Kami na ni Arlene.
Talaga?
<laughs> Oo. Kami na. Nakipag-break siya kay Errol. And then, na-realize niya na ako talaga yung mahal niya. Kaya to. Kami na.
Arthur? Who's there? It's you.
Andie, ano, pasok tayo sa loob. Ha?
Hindi na lang, bossing. Sa susunod ko na lang sasabihin. Sige ho.
Okay ka lang?
So, weren't we in the middle of something?
Ha?